Noong unang panahon, sa nagyeyelong kalawakan ng Antarctica, may nakatirang maliit na penguin na nagngangalang Penny. Hindi tulad ng kanyang mga kaibigan at pamilya na mahilig mag-slide sa nagyeyelong yelo at sumisid sa nagyeyelong tubig, hinamak ni Penny ang lamig. Sa tuwing dadaan ang malamig na simoy ng hangin, nanginginig at magmumukmok si Penny. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Hindi ko maintindihan kung paano ka nasiyahan sa napakalamig na panahon. Nagreklamo si Penny sa kanyang matalik na kaibigan, si Wally the Walrus. Ang lamig ay bahagi lamang ng buhay dito, Penny, sabi ni Wally na binabalanse ang isang isda sa kanyang ilong. Bakit hindi mo subukang mag-enjoy? Ngunit tumanggi si Penny nanaginip siya ng isang lugar kung saan mainit na sumikat ang araw, kung saan ang niyebe ay natunaw sa berdeng damo at ang tubig ay hindi parang yelo. Isang araw, gumawa ng matapang na desisyon si Penny. Aalis ako sa Antarctica, anunsyo niya sa kanyang mga kaibigan. Hahanap ako ng mas mainit na tirahan. Hingal na hingal ang mga kaibigan niya, ngunit determinado si Penny. Sa tulong ni Ollie, ang matalinong matandang albatros, nagmapa si Penny ng ruta sa Hilaga. Mag-ingat ka, Penny, babala ni Ollie. Ang mundo ay malaki at puno ng mga sorpresa. Hindi lahat ng mainit na lugar ay madaling tumira. Kumaway si Penny sa kanyang malamig na tahanan at nagsimulang maglakbay. Sa daan, marami siyang nakilalang hayop. Una, dumaong si Penny sa gubat, kung saan nakilala niya si Tara the Toucan. Mainit at makulay ang gubat, gaya ng naisip ni Penny. Napakaganda ng lugar na ito, sabi ni Penny, ikinapakpak ang kanyang mga pakpak sa tuwa. Ngunit sa lalong madaling panahon, natanto niya na ang gubat ay hindi perpekto. Dahil sa init, nangangati ang kanyang mga balahibo at hindi siya pinabayaan ng mga umuugong na insekto.
"Siguro hindi para sa akin ang gubat," bumuntong hininga si Penny. Sumunod, lumakad si Penny sa savannah, kung saan nakilala niya sina Leo the Lion at Ella the Elephant. Ang savannah ay maaraw at mainit-init, ngunit ito rin ay tuyo at maalikabok. Sumasakit ang mga paa ni Penny sa paglalakad sa magaspang na lupa at walang malamig na tubig na lumangoy. "Hindi rin ito ang inaasahan ko," ungol ni Penny. Dahil sa panghihina ng loob, nagpasya si Penny na bisitahin ang isang mataong lungsod na narinig niya mula sa ibang mga manlalakbay. Sa lungsod, nakilala niya si Max, the street cat. Maganda ang mainit na semento, ngunit mabilis na nabigla si Penny sa ingay, sa mga tao, at sa kakulangan ng bukas na espasyo. "Namimiss ko ang kapayapaan ng tahanan," napagtanto ni Penny. Matapos ang mga linggo ng paghahanap, sa wakas ay bumalik si Penny sa Antarctica. Sinalubong siya ng mga kaibigan niya ng masasayang huni at yakap. "Penny, namiss ka namin," sabi ni Wally, dumausdos sa kanya. "I missed you too," nakangiting sabi ni Penny. "Akala ko ay kinasusuklaman ko ang lamig, ngunit ngayon ay nakikita ko na hindi ang lagay ng panahon ang gumagawa ng isang lugar na espesyal. Ang mga tao o mga hayop ang nagbabahagi nito sa iyo." Mula sa araw na iyon, niyakap ni Penny ang kanyang nagyeyelong tahanan. Nadulas siya sa yelo, nagwisik sa malamig na tubig at tumawa kasama ang kanyang mga kaibigan. Nanginginig pa rin siya paminsan-minsan, ngunit mainit ang kanyang puso. Moral ng kwento, minsan iniisip natin na ang damo ay mas luntian sa kabilang panig. Ngunit ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagpapahalaga sa kung ano ang mayroon tayo at ang mga relasyon na ginagawang espesyal ang buhay.